Lakas ng hangin guys. Pero nyo, mga mapapansin nyo, may ayun o. Alis na ako ng bahay. Ito nga pala yung bahay namin. Ah. Papasok na ako sa Dapsa. Dapsa Station. Ah. Nandito na ako sa ano, Dapsa, ay Dapsa tuloy. Uh, Metro Station dito sa malapit sa bahay. Ah. Grabe, lakas ng hangin. Lakas ng hangin guys. May lakad tayo ngayon. Ah. Para ma-rating din natin syempre yung ibang lugar. Ayun pa. Dadaan lang naman tayo dito, maglalakad ako, hindi ako sasakay sa metro. Ah. Ayun guys, oh. Ang hangin, ang ano. Hmm. Hindi kita. Ayun guys, oh. Hindi kita. Ayan, yung metro. Ayan, oh. Ang ano, ang dilim guys. Guys, oh, maglalakad na tayo. Kasi may pupuntahan tayo guys. Ito naman yung sa kabila. Sa kabila na tayo guys. Pababa naman tayo. Oh. Pababa naman tayo guys. Uh, ito naman tayo lalabas. Ito tayo guys lalabas. Hmm. Yun nga lang guys, oh. Maano? Pag ano siya.
Ang lamig. Parang mga ano guys. Ayun, uma, uh, uh, alikabok. Alikabok ba? Alikabok. Alikabok. Ela, ala. Ela. Ala, sais. Yan. Yan, kung makikita nyo guys, ang lawak ng ano, ng kalsada. Pero hindi yan guys express. Ano lang yan guys. Ito yung isang metro station, oh. Yan guys, oh. Diyan ako sa, ayan, yan ang metro namin guys. Hmm? Ah, this is my first time na ka-encounter ako ng ganito. Ang lakas ng hangin. Alapta. Ayun yata yung pupuntahan ko. Yung sa biometrics. Ganun pa rin guys. Lalakad pa rin tayo. Ang, uh, currently ngayon ay mga one thirty. Dito. one thirty. Ang daming alikabok. Ayan guys. Ito yung metro. Naglalakad na lang ako guys. Doon lang naman ako pupunta. Exercise din kasi yun. Tapos meron din tayong tinatarget na steps per day, ten K. Kaya ang ginagawa na lang natin guys, naglalakad na lang tayo. At least <clears throat> ma-digest yung mga kinain natin. Tapos mabawasan yung timbang. Pro- problema na lang natin guys, hindi tayo masyadong kakapag ano, ah, pawis kasi malamig yung ano eh. Tignan mo guys, ang laki. Habang naglalakad, makita natin yan. Yan ang ganda ng Dubai.
Ganda ng Dubai, no? Uh, mamaya na lang uli guys, i-update ko kayo once na malapit na tayo doon sa may metro, and then patawid tayo ng uh, intersection. Ito nga palang gasolina dito guys, oh. Pakita ko sa inyo. Oh. Yan. Ito yung gasolinahan dito. Yan, oh. Malawak. Tapos may kainan pa dito. Ayan, oh. Kainan din guys. Tapos change oil. Tapos ayan, oh, may kainan dyan. May mga ano dito, K F C. Shawarma. K F C. Tapos meron dito yung sa kay Luffy na uh, burger. Mga burger tapos mga fruits guys. Ayan. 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 Tapos ito yung K F C. K F C yan guys. K F C. K F C. Tapos may puntahan. Ito minsan guys yung supermarket na binibilang. Yun guys. Diyan. Hindi yan ako namimili guys ng ano, ibang pagkain, yung mga kailangan, necessity, ganun. Tapos dun yung free zone. Lagi naman busy dito yun guys. Ayun. Doon na ulit tayo sa intersection. Kung makikita nyo, napakaganda. Yan yung intersection. Hindi ka pwedeng basta tumawid nang hindi nakakulay green. At hindi ka rin pwedeng tumawid nang walang pedestrian lane. Kasi pwede kang mahuli. May penalty yun guys. Yeah, that's right. May penalty yun guys. So, kung makikita nyo, intersection. Doon tayo pupunta Guys, eh. Yung isang metro. Ayan. Yan na natin. Nakagulay green tayo. Ayan. Kulay green. Green nga, ayan. Kulay. Hindi ka pwedeng tumawid na nakapula yan guys. At di ka din pwedeng tumawid kung saan saan. Yan. Doon tayo pupunta. Pero in, ano na lang natin yan. Dahan-dahan tayo maglakad. Kasi may hintayin pa rin tayo mga kasama. Hindi tayo pwede magmadali maglakad kasi may hintayin pa rin tayo mga kasama na manggagaling pa dun. Dun guys, sa pagkakaparkingan. <clears throat> Ang usapan namin ay two o'clock. <clears throat> Pero baka papunta na rin yun. Hindi ko pa sila makontak guys kasi wala pa akong SIM. SIM dito kasi wala pa akong Emirates card. Ano pa lang, twenty-seven pa ako. Biometrics. Kaya pansamantala, passport ang dala natin. Yan. Oo, oo, oo. Magagala muna na tayo ng konti. Gala lang para ma ma-explore natin yung ano. Kaya nga pala guys, yung bayad sa ano, metro kahit anong layo ata. Hindi ko lang sure. three pesos. Ganon din kahapon yung bayad ko sa ano, sa bus. three pesos. I'm not sure kung fix siya sa ano, three pesos kung anong layo. Hindi pa ako nakapag-try na lumayo eh. Ito pa lang.
Ang malayo-layong narating ko ay yung kagabi. Namili ako ng kailangan ko sa dorm. Yan guys. So, malapit na tayo, nandiyan na tayo ulit. Ayan. Nandito sa top sa metro na tayo. Hintayin lang natin yung mga kasama natin na paalis. Gala, gala, gala. Oh, gala. Gala. Alagaan. Tanong tayo.
Mura doon sa may kabila.
How much this one? True gold ka yan? Ano yung nabili mo? Hindi. Oh.
Tawagan mo, pag ikaw nalulung ko.
<laughs>
I want to punch you, ah.
Ah. Kami sasakay na ngayon. Lamig. Okay guys, pauwi na kami. Malamig. Hmm.